Welcome to my YouTube channel guys, sa uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, uh, may nakita ako dito guys nga naka butas na nitso. So ito na, ipakita ko sa inyo. So ayan guys, oh. So meron pang isa guys, dalawa po ito. So ito, oh, yan. Ito ay binutasan na nila, parang kukunin na lang lang kukunin na lang na nila. Five years contract lang po dito. So, ito naman ang iba, oh, mga lapida naka <clears throat> nandito lang mga lapida. Dami itong mga lapida dito guys. So ayan, oh. So pupunta ako dito doon guys, uh, may nakita akong kabaong doon guys na inilabas na nila, parang five years na yun. So dito pa may ano dito guys, oh. Ah, ano niya ngayon guys, pang two years yan, pang two years, oh. Eleutheria Subroso. Yan.
So ito naman si tatay, oh. Kumusta na po tay? Ito yung magandang yung ano tay, lapida. Tatay, magandang lapida. So pupuntahan ko guys ang nakita ko doon guys na kabaong guys nga mula sa nitso, uh, inilabas. So ayan na guys. Ang kabaong guys, oh, uh, ikinarga na ni Jason sa kariton guys. So ito na, naglinis na si Jason.
Unsa day pangalan mo? G man yang ko. Unsa sad pangalan? Ana na G O. Ana ya? Kana tuldok.